Talaga namang paninindigan ni Hazel ang kanyang kahibangan at gumamit na nga siya ng social media para lang mapahiya itong si Colleen, ang kaawa-awang si Colleen. Kung noon ay pinagbibintangan lamang siya, ngayon ay lantaran ng hinarap nga ni Jessica para ipahiya nga sa lahat itong si Colleen. Talagang pinagsisigawan niya sa buong mundo na walang ibang may gawa sa pagkamatay ng kanyang anak at naniniwala siya sa kanyang sariling haka-haka na tinulak ni Colleen ang kanyang anak na si Jessica. At dahil nga sa sikat na vlogger ang nag-interview sa kanya, agad itong nag-viral. Kaya naman nahusgahan ng mga tao itong si Colleen. Maraming nanood sa naturang video, maraming nag-share at nag-viral nga siya. Kaya makakatanggap nga si Colleen ng panghihate, maraming mga basher. Kaya naman malaki ang impact nito sa mental health nga nitong si Colleen. Maging ang pribadong buhay ng mga Cruz ay nalantad na nga sa publiko, kaya di maiwasan maging ang pamilya nga ni Felma, maging siya ay nahusgahan din. Binansagan pa siya na kabit sa naturang online platform na nakita kung saan naka-live. Kaya naman inis na inis ang mga ito. Wala na talagang kahiyan itong si Hazel. Talaga namang ipagpipilitan niya na may kasalanan itong si Colleen. Ayon kay Hazel, ito umano ang kanyang way ng grieving dahil hindi niya matanggap at alam niyang napakabait ang kanyang anak na si Jessica. Hindi siya matatahimik hanggat hindi nga akuin nga ni Colleen ang pangyayari, hanggat walang managot sa pagkamatay ng kanyang anak. Pinanawagan niya sa lahat na sana ay makonsensya itong si Colleen, maging itong driver na tumakas at hindi man lamang nagparamdam. Nahihirapan umano sila na patunayang may kasalanan si Colleen sapagkat hindi umano nakita sa CCTV footage. At ayon nga kay Hazel, ang mas kinaiinisan umano niya ay sinusuportahan pa na pamilya itong si Colleen, kaya naman hindi agad ito makuha ng mga pulis dahil protektado. Kaya naman itong si Hazel nananawagan via live na kung sino man ang may nakakita nung mga time na nag-away nga sila Jessica at kung sino man ang pwedeng maging witness nang sa ganun makakapagturo sa totoong nangyari para tuluyang makasuhan nga itong si Colleen. Nananawagan siya na lumantad na agad nang sa ganun ay masolve na ang kanyang problema. Isang malaking problema ang kakaharapin ng pamilya nga ni Manuel dahil sa ginawa nga ni Hazel. Isang iskandalo online na malaki ang impact at epekto sa katauhan nga nitong si Colleen. Maraming mga taong nanghusga sa kanya online. Bukod pa roon, may tarantado pa na sinakyan ang kanyang pakulo. Ayon sa naturang witness, saksi umano siya Nung tinulak mismo nga nitong si Colleen ang kaawa-awang si Jessica. Kaya naman laking tuwa ng influencer maging nitong si Hazel. Sa wakas ay may mananagot na sa kasalanan. Sa likod ng mga ito ay palabas lamang ang mga ginawa ni Hazel. Talaga namang kasali lamang ito sa paghiganti niya dito nga kay Colleen. Ang taong lumantad ay walang iba kundi ang tao ring binayaran nitong si Hazel para magpanggap.